Okay mga kaibigan, dito na tayo ngayon sa restaurant. Kakain muna tayo. Napapagod at nagugutom kami doon sa pamamasyal ng ating cherry blossoms.
Doon ako sa gilid.
Kaya bawi muna tayo dito sa kainan. Tara, let's go. Sama tayo mga kaibigan, kain tayo. <laughs> Alright, thank you so much Mr. and Mrs. Kinwin, our sponsor. Thank you so much for the food.
이모 되게 좋아해.
Thank you so much Mr. and Mrs. mga bossing sa pagkain. Thank you, thank you.
삼촌이 관리에 케어해, 이거.
뭐 드릴까요? 바로 하실까요?
아, 예. 일단은 고등어 두 개 하고, 여기에 돌솥밥 있고, 그냥 일반 노멀. 이거 좋아할 수 있네. 이모 되게 좋아해.
Ang daming ano.
잡채 더 달라고, 잡채. 저 잡채 좀 더 주세요. 이거 잡채가 5명인데.
Sorry ass DJ.
You can get some.
곤드레, 오케이? 네. 저는
Igo kondole. Kondole.
Buksan natin.
Buksan mo. Buksan mo daw.
곤드레.
Igo kondole.
영어로 얘기해줘.
Wow, kondole.
앞으로 얘기해줘. 뭐, 영어로.
Oh.
아까 영어, 곤드레. 영어 맞다, 영어. 자.
Kondole kangkong.
영어.
Ni. Citizens. Yeah,
얘기해줄게. 예. 된장이 왜 하나밖에 없니?
So, kain na muna kami mga kaibigan. Ayan, mga kasama kayo ng aming boss. Ayan.
Bigyan mo sa Dada. Hindi, si Ate Dada.
Hindi kasi madami masyado.
Sige, pwede na.
저기요. 저기요. 이모. 여기요. 우리가 메뉴를 곤드레 3개 시켰어요. 뭐, 이거 상관없어요. 근데 중요한 거는 곤드레 3개 나왔어요. 청국장이 이래 나왔어요. 밥이 근데 이거 곤드레 된장은 하나밖에 안 나와요.
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's set our mind and bodies into
Ni, yung Ate Dada. Ito sa inyo, oh, meron na doon. Ano ba to? Walang lagay.
쉬어서 해야 돼.
Kumasmida.
빨리. 배고파. 아, 저 있잖아. 자, cheers. Cheers. 오늘 enjoy time. Enjoy time.
Cheers!
자,
Kumbi!
진짜 이거 먹어봐요.
Kailangan siya. Malakas ang katawan niya.
아빠 이거 먹을 거지? 안 먹어?
Mabubuhay siya sa probinsya mi kasi maasikaso siya eh.
Oo nga, Day.
Makakaano siya agad.
여보, 이리 와.
Saka siya, nabubula.
왜 안 먹어, 이거? 야채인데?
Alright guys, tapos na kaming kumain. Kaya ngayon babalik daw kami doon sa Cherry Blossoms kasi titingnan namin kung gaano kaganda ang mga cherry blossoms na mayroong nag-flickering lights sa gabi. So tara guys, samahan nyo pa rin kami. I-compare natin ang kagandahan sa gabi at sa araw. Tara, let's go!
Bakit tuturuan ka dyan, Nicole? Ah, Apple?
이거 조절해. 이거, 이거, 이거.
Halimbawa malasing yan o pagod, ikaw magmaneho.
이거 조절. 됐어?
이거 괜찮아요.
괜찮아?
Yan guys, our driver now is Apple.
Kasi ano,
Miss Apple.
내비게이션 하자. 이 폰.
No, 없어.
송해공원.
Road 없어요.
사장님, 핸드폰.
송해공원. 폰 하면, 이게 영어 아닌데, 한국 버전인데.
Magmaneho ah.
Yan ang aming driver.
Assistant, sadyang na.
Si Miss Apple.
Tunnel, tunnel.
Tunnel.
Channel. Takas natin to.
내비게이션.
Puno.
Alright guys, nandito na tayo.
Ito?
Balik ulit tayo sa ating park dito sa Cherry Blossoms.
Basta summer. Kasi mainit eh. Dito sila ng gabi. Yan, may ilaw pa yan. Pag sa summer.
Okay, kaya nga walang ilaw, no?
Sa summer, may ilaw pa yan.
Ah.
Lalo na pag Pasko. Pero pag Pasko, hindi to naka ano. Hindi ah.
Nandito yung map nila, oh. Ganda, no?
Map of Korea, sa
Mapukayo mo.
Oh. Ito yung ano nila.
Wow, may. Ang haba pa pala niyan, May.
Galing.
Papunta sa bukid.
Oo.
Oh, oh.
Ay, ginaw.
Ay, pwede mag-hike nga.
Layo. Ay, <laughs>
Saan?
Ayun, oh.
Oo, sa taas.
Dinaanan natin kanina, oh.
Ang hirap umakyat.
Ito yun, oh.
Ito yung dinaanan natin.
So, ito yung ano dito pag sa gabi. Ang ganda tingnan. Wow, ito yung Songhae.
Mag-hiking tayo.
Ay, masakit sa paa. Hiking ka dyan sa taas. <laughs>
Diba? Ang ganda. Ito naman, sino naman to, Day?
Palo-palo ka pa ng puwet ni tita, ha?
Wow. Ang ganda pag...
Te!
Ha?
Punta ka nga doon, te. Tawagin ko si Kalbo.
Kalbo, kalbo, kalbo.
Si Kalbo good, si Kalbo.
Para makagat si Kalbo yung dila niya, te.
Oo.
Manahimik na siya.
Kakagat nila yun. Kalbo ng tawag nila sa kanya.
Sabihin niya na, bakit kaya na lagi akong nasasalaki? Eh, pinag-usapan yata ako. Ayan.
Hanggang dito lang tayo, Ate Mel.
Sa Christmas, balik tayo dito.
Dito lang?
Hanggang dito lang, Ate Mel.
Oo, sige na.
Hindi ba mo naranasan doon, te? Pag ano mo naman doon sa ano, Heart Heart?
Saan?
Sa Heart Heart?
Saan?
Diba?
Ilang na lang tao, bilang.
Ikaw nakaganyan, ha? Ikaw ang nilamig, ha?
Malamig nga.
Wow, ang ganda ng heart, oh. Ooh, may pumapasok na. Magde-date sila. Ayan. Galing. Oh. Galing, yun dyan na sa date. Oo. Uy, hindi ko makita. Maano. Na-reflect ang ilaw. Oh, dito. Oh, wow.
Kunin mo ako dyan.
Ala, wala nang kulay.
Ờ, đẹp đấy nha. Quay mặt về đây nha ơi.
Oh, ang galing. Bakit ganyan ang kulay?
Sa pate. Dito ka sa ano? Sa gitna. Ah, mamaya, pag alis nila.
Parang may mask.
Sige pa. Yan.
Tada, TikTok na.
Oh, tara na.
TikTok, TikTok.
<laughs> Ando na nga yung isa. Oh, lamig. Ang paa ko.
No!
Tara, gulit, gulit.
Ta, dun ta, oh.
Pa-picture ka ba dito?
Ang ganda, oh.
Nasa pa-picturean.
Oh, nagbibigay siya na.
Oo. Oo.
Picturean mo ako dito, ga. Ayan, dito tayo sa Big Moon. Picture tayo dito. Ayan, ito yung moon.
Itaas mo konti yung ano mo, yung,
Big Moon. Pumasok na si Apple sa Big Moon.
makita yung ulo mo. Hindi rin. Okay, okay, okay.
Diyan.
Okay.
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 Wow, galing.
Trái tim thấp xuống một xíu. Sige pa.
Te, pasahan mo na ako picture.
Oo. Gawin natin picture to kasi puro video to sa akin eh. Pag i-edit ko, makakuha ko ng picture. Doon ako kukuha.
Ah, cafe chance.
Anong klaseng bulaklak to?
Hindi ko alam, te. Lagay mo na lang bulaklak.
<laughs>
Yellow bulaklak. Tama naman ako ah.
Ang dami namang klase-klaseng bulaklak dito, no?
Day! Anong klase daw na bulaklak yan? Ilagay mo lang, te. Yellow bulaklak. Kalbulak.
<laughs> Kalbulak. Si Kalbulak. <laughs> Kalbulak.
Ang daming dumarating at mo.
Oh. Oh. Tara. So, dito, ito yung...
Mi dito, mi.
Ha? Oh, sige, sige.
Ayan ni.
Okay.
Songhe Kong.
Nag-jacket ako kasi malamig na.
Turog ng apo ni Kalbo.
<laughs> Na! Ayos. Oh, ito. Yan.
Wala ka, te. Si Kalbo sa likod.
Puti yata masyadong ilaw.
Kaya nga eh.
Ito, dalawa.
Dito, dito.
Wala na? May na?
Sige na, sige na.
Yan.
Angel, angel.
Sige.
Oh.
Okay na? Grabe ilaw eh. Napunta sa mukha. <laughs> Sana. Wala, pa. Ano yan? <laughs> Alright guys, thank you so much. Huwag kayong magsawang manood ng aking mga video uploads. And don't forget to like, subscribe, and hit the button bell. Dito lang sa Mel Duran Channel. And thank you so much. God bless everyone and more videos to come.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.